Pipila ang kamaksidente sa sa Talisay ang naholikam sa agad nini eh, sa pagpasagad o gliko o kaha change lane. Ano ang report ni Pemary Dumabok, Live PEM. Lalo ng mga aksidente ng naholikam ang naglambigit sa mga motosiklo, e-bike, sedan o truck. Unang nakuhaan sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center kining pag nagbangga tali sa e-bike ug motorsiklo. Gikarang e-bike sa parking area apan bisan go signal pa mipadayon kini og miagi atubanga sa puting nga sakyanan ug milahos pagliko. Tungod niini nabanggaan sa e-bike ang motorsiklo. Mayo na lang ang hinayraang dagan sa motor ug wide akong kadaot nga naangkon. Subay so, sa aksidente, gimpound sa City Toda ang iba samtang ipaubos og seminar ang driver ni Samtang bumper to bumper sa kabuntago na itong Agustos size, kalit lang nag-change lane kining truck di karga nga naa sa inner lane, padong sa middle lane. Nahuli ka mang pagdasmag sa truck di karga sa kilid sa usa ka Auto sa Cebu South Coastal Road, habig sa dakbayan sa Talisay. Nabantayan ng pag-irog sa auto paingon sa outermost lane. May nalang lang nga wak mo agang auto sa obang sakinan sa outer lane. Wala o say na sa mong insidente. As a driver, uh, subay so sa ato ang seminar before ta magkuhag mga lisensya, na kung mo change lane ka, siguro o nimo nga uh, safe ang imong pag change lane. Dili sa ingon nga dako tapirme, no? nga kita mo'y mag unadya sa tungkad mga kadalanan, Apan kinahanglan o mag-change lane ta, uh, gawas nga dunay blind spot, kinan dapat unta nga doon nag kauban ang maong driver nga may mutanaw siyang kilid. Samtang nagka-areglo na ang motorista o ang nadasmaga ni ining 44 anyos nga babaeng pedestrian ni Edto Mirkulis sa Buntag. Mato ditumulak tumulak di labanganan sa mga tao ang dan sa Cebu South Coastal Road. Haduol sa otlanan sa dakbayan sa talisay o sa dakbayan sa Subo. Ang design anak nga dan is wag yoy pwedeng makatabok anak. So since pagtukod sa Cebu South Coastal Road, ah uh, hangtod karon wa gid na siya mausab ang kanang maong lugar unya during sa construction sa Cebu South Coastal Road wa magid kay nay balay diyan dapita tingali uh, ang ayan nga tan-awon pud na sa DPWH kay nagkadaghan ang mga tawo nga nagpuyo dito sa sulod Lan, ang City makigalayon sa DPWH alang sa ilang rekomendasyon nga pabutangan o pedestrian lane ang maong dapit. Kinaroon kalikayan ang susamang disgrasya. Lan? Okay, dagang salamat, Femery Dumabok.